Hello everyone! Welcome back to my channel. At ngayon po ay nandito ako sa work ko. Gagawa tayo ng Mongolian! Yan, lagay po natin ang mga fresh na gulay. Singkamas, carrots, pipino, and beans. Tapos, isasangag na po natin siya. Okay na ulit?
Mm.
O, sige. Ah, go na paglagay ng kanin.
Go na.
Lagay na natin ang rice. Seasoning, Mongolian and peanut sauce. Combination siya. Then, sangag lang natin siya. Kung gusto po ng customer ng spicy, pwede po tayong mag-add. Very easy po and healthy. Napaka-healthy. Then, ilalagay na po natin ang Mongolian na toppings. May squid balls po siya, pork, chicken, and tofu. Napaka-healthy. Ito na po ang ating finished product. Pwede din kayong pumili ng ibang mga toppings. Okay na, cut na. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell. See you on my next vlog, guys. Thank you for watching.